What's up guys? For today's vlog, magpupurga tayo ng mga alaga natin Belgian. So, ito sila. Dito. Yan. <laughs> So, titimbangin muna natin. Ang gagamitin natin pampurga, Pyrantel Embonate Nematocide. Yan. So, ang dosage daw nito ay 1 ml, 1 ml yata. 1 ml kada isang kilo. So, ika 2 weeks ngayon itong mga alaga natin. Ika 2 weeks nila. Ayan. So, timbang natin. <clears throat>
Papakita rin ba yan?
Ay. 1 and kulang 1/4. So, ilan yun? Pag 1 and 1/4. Hindi, 1 and 1/4. Ay, hindi. Mulat ka na rin pala. Oh. Ayan, sobra tayo konti. <laughs> Ba to? Ito yung lalaki. Good boy. Ayan na. Next. Ito mga isa. Ayan. Ito muna. Ayan mo. 1 and 1/4 din. Hindi. Ay, wala na. Wala, ba't na?
Ay, lalaki ulit. Good boy ah. Ay.
Ang bantay na gano'n, eh, katotohanan lang, yung pasahod nila, puputol.
Uy. Uy.
Kahit kamo
Gising, gising. Ay, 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 ay. Teka lang, hindi. Hindi, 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 hindi.
sabi ng babae,
Teka lang. Oh. Teka lang, di kita ma... Ay, ay, ay. 1 kilo lang to. Oh, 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 oh. Ay, oh, oh. Ay, ay. Ay. Ah, ayusin. Sarap yan. Ano pa? Kabotsyog ah. Gutom yung isa na yan. Ganun din, kulang 1 and 1/4. <laughs> Ah, ah. Ayan.
Palit nila yung papeles nila kung meron sila. Dadala nila kamo. Ano nangyari sa barangay?
Ito pa. Ay. Ito sakto 1 kilo. Sakto 1 kilo. Ito yung pinakamaliit. Oh. Ah. Ay, mulat na rin pala lahat. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh, <laughs> ganun pa eh. So, ayun guys, natapos na yung pagdi-deworm natin dito sa limang tuta. Ayan, ito. Ayan. Yung mga tuta natin. Oh. Yung nanay niya, na-deworm ko na din naman. Ayan, mulat na siya. Mulat na. Oh. Ah, magpapadidiin na. Ayan. Lipat na ulit natin. So, Deworm lang ang gagawin natin, pero yung 5 in 1 neto sabit na talaga kasi tinetest to muna eh bago i 5 in 1. So yun, natapos na. At yung nanay naman nila, natapos ko na rin i-deworm na Pyrantel naman yung sa kanya. Pyrantel and Bonade naman yung pinag-deworm natin. So ayun lang guys. Mga madidiwara, oh. Kailangan ng paypay, kailangan pinapaypayan. Init na init eh. Oh. <laughs> Malalaki na sila. 2 weeks na. Kakapurga lang. Banding daw kami. Oh. Wawa naman, oh. Tingnan mo, sarap, oh. Sitting pretty, oh. Enjoy na enjoy niya yung higa niya, oh. Oh, ayaw na magpadede, oh. Yung mga anak mo, oh. Yung mga anak mo. Oh. Wawa naman pala, oh. Sarap, oh. Natulog na, oh. Tulog. Tulog na. Arte. Napaka-arte naman pala talaga niya. Napaka-arte naman. Hihikbi pa, oh. Mga anak mo, oh. Tingnan mo mga anak mo. Ayan. Sarap ng tulog.